Happy Friday, beautiful people! Wala nga tayong trabaho ngayon, kaya naman naka-regular attire lang tayo. 7:45 nang kami ay mag-drive ni JJ para nga siya ay ihatid sa kanyang morning swim practice. Humihigop na lang tayo ng mainit na kape dahil hindi pa nga ako nakapag-almusal sa mga oras na yan. At dahil nga bukas ang kanyang competition, ay talaga namang puspusan na ang training ng ating swimmer. Pagkapasok nga namin sa Hampden area ay meron din construction pero buti na lang ay hindi siya na late. At pagkababa nga niya bago mag alas 8, si Mama naman ay nagpunta muna sa tindahan. Dahil wala tayong trabaho ngayon ay magkakaroon tayo ng bargain hunting at tingnan natin kung anong mabibili natin sa grocery. Patuloy pa rin ang pag-inom natin ng kape dahil mahirap nang mag-function nang walang kape sa katawan. Pagkadating ko nga sa store ay kumuha ako ng mushroom, tinapay at cauliflower. Magchachapsoy din tayo mamaya at yan nga ang ating hapunan. Inuwi ko muna ang aking grocery sandali sa bahay at nandito na nga tayo sa upper deck. Ininit ko ang aking coffee at nag-init din ako ng napakasarap at napakalambot na ating homemade Spanish bread. Tingnan niyo naman ang ating magandang view. Ganito nga ang aking nakikita araw-araw kapag tayo ay tumatambay sa ating upper deck. Marami na din tayong green beans na ready for harvest, kaya naman i-harvest na natin yan mamaya at gagawa nga tayo ng pansit. Kaya naman napathumbs up si Mama. 9:21 nang ako nga ay mag-drive para sunduin ang ating bunso. Hindi pa nga ako nakakalayo ay meron namang construction dito malapit lang sa aming development. Mabuti na lang ay naglalaan tayo ng extra panahon dahil kung sakali nang may traffic ay hindi tayo malate pagsundo kay JJ. Pagkadating ko nga sa swimming pool ay binidyohan ko na muna ang ating mga swimmers at talaga namang puspusan na ang kanilang training. At tapos na ngang mag-shower si Bunso at kami nga ay umuwi na. At eto na nga ang ating construction na ginagawa dito lang malapit sa amin. Hindi naman natin kailangang magmadali dahil wala din tayong trabaho for today. Pagkapasok ni JJ sa loob ng bahay ay hinugasan na niya ang kanyang goggles at swim cap.
Pasado alas 3 nang tayo ay umalis at iniwan ko nga ang aking sasakyan para sa change oil at iba pang maintenance. Nandito nga tayo sa Bobby Rahal Honda at dinrop off ko lang ang aking sasakyan. Inaantay ko pa si Daddy dahil susunduin niya nga ako at pasado alas 3:20 na nang siya ay dumating. Galing siya sa trabaho at kami nga ay pumunta muna sa Walmart dahil may inutos si JJ. Kahapon lang ay bumili tayo ng ice cream at naubos na nga ang ice cream niya kaya naman kumuha tayo ulit. Kumuha rin tayo ng tinapay ni ate at isang piraso ng malaking leeks. Si Daddy na rin ang nag-check out ng ating napamili habang si Mama naman ang nagvi-video for today's content. Medyo pagod na nga si Daddy sa mga oras na yan at kami nga ay nag-drive na pabalik sa bahay. Sinusubukan kong patawanin si Tatay pero ayaw niya nga ngumiti. Mag-aalas 5 nang nagsimula tayong magluto ng ating ulam for tonight. Pinakuluan ko muna ang pork sa ating wok para nga yan ay lumambot dahil ayaw ng mga bata ng matigas na karne pag sila ay kumakain ng chopsuey. Si Daddy na rin ang nagtuloy ng pagluluto habang si Mama naman ay naghuhugas at nagliligpit dito sa kusina. Sa same wok ay naglagay na nga si Daddy ng sibuyas at ginisa na nga niya ang ating pork. Inilagay na din niya ang cauliflower at broccoli dahil gusto nga ng aming mga anak na malambot ang gulay. Ang ginamit nating pagpapakulo sa pork ang isasabaw natin sa ating chopsuey para naman mas malasa. Talaga namang overloaded ang ating chopsuey, nilagyan din natin yan ng baby corn at isinama na nga ni Daddy ang carrots at yan nga ay kanyang pinalambot. Siyempre pa gumamit tayo ng Mama Sita's Chop Suey Mix na talaga namang napakasarap. Excited na kaming kumain ng aming hapunan, lalong-lalo na nga ang aming mga anak. At nilagyan din niya yan ng chestnuts at bell pepper at ang panghuli nga niyang inilagay ay ang shrimp na talaga namang napakasarap. Amoy na amoy na talaga ang chopsuey sa buong bahay at maraming maraming salamat sa aking asawa dahil siya nga ang nag-offer na magluto ng ating hapunan. Mas pinalevel up at nilagyan din natin ng quail egg ang ating chopsuey. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing. Bye-bye!